Hello guys, pwede ra makagamit ra mo kung inyong cellphone 4G ra guys, dili 5G. Makagamit kag Smart Data Magic, pwede ra mga guys, bisag 4G pa na inyong cellphone, 5G. Okay sa 5G, pwede sad sa 4G ang Magic Data. Ipakita nako ninyo ang text Smart ha, naka-register ko sa Magic Data din akong cellphone 4G, dili 5G.
Smart sinabi ni Awesome. You can now enjoy 2 GB magic data for all sites dagdag 50 minutes all net calls dagdag 50 all net texts with magic data dagdag 149, no expiry, 3 minuto.
Akong cellphone Tecno Pova then 4G dili 5G, pero nakagamit ko og Magic Data. Ningon sila ang kanang 4G dili kano na pwede sa Magic Data. Ilad tong ilaha, nakagamit lagi ko og Magic Data bisag 4G ako ang cellphone. Sige guys, ari ra taman guys ang ako rang gisuwayan ang Magic Data kung tinuod ba kung imong cellphone dili 5G di ka makagamit og Magic Data. Pero nakagamit mo ko, naka-register ko guys na text Smart oh. Nakasuod ko sa Magic Data then 4G ra ang gamit nako na cellphone dili 5G. Kato ningon sila ang kanang Magic Data para ra na sa 5G. Ilad na ilagay sa ang ako ang cellphone 4G ni akong cellphone ni nakagamit kog Magic Data. Okay guys, ari ra taman guys, ako rang gisuwayan kung tinuod ba nagingon sa uban mga vlogger ang Magic Data para ra sa 5G. Dili man daay, pwede ra man di sa 4G.